Welcome to my vlog! Hello guys! Andito ngayon ako sa S M City, sa Iloilo. Ready na para sa Dinagyang dito sa S M City, Iloilo. May ginawa silang stage. At nag-sale naman ngayon ang S M City. Hello guys, makita natin diri sa ground floor. May mga costume sa Dinagyang. Kag may mga nagapa-picture man di sa nagsuksok sang costume sa Dinagyang. Oh. Kag free man ang magpa-picture sa naga-costume sang Dinagyang. Kag natabunan naman ang itsura sa nagpa-picture. Kag nag-meet naman kami din ni Hubby, oh, sa S M City. Galing siya sa work. Tapos dito kami nag-meet sa S M City.
Food court, Dalom.
Dinner date. Dito kami sa Grand Iloilo Food Festival. Dito sa Iloilo Batchoy Festival. Batchoy. Tagpilang serve?
May one forty, one sixty, one eighty.
one eighty ang pinakadako?
Ah.
Hindi maka-high blood ang mga pagkain dito guys. Maraming mga inihaw. Pero sa presyo ka ma-high blood. Kaya pag pumunta ka dito, kailangan magdala ka ng malaking pera.
Ano mo? Dagko ila panta to? Set. six hundred ang pusit. fifty sa kaywa nga chicken cordon bleu. Ini tagpila ni siyang sa kaywa?
three hundred ang hiwa ng liempo na saka three hundred ang isda na pantat, inasal, tag thirty pesos ang barbecue steak.
Bulalo. Sabaw bulalo daw. Sige. Tatlo ka rice. Saka Batchoy Batchoy.
Ito lang aming order. At naghingi lang kami ng sabaw ng bulalo.
Bulalo?
Bulalo. Lauya sa Cebu, pero sa dito sa Iloilo, bulalo.
Nadala ang order na tubig.
Batchoy. Daming sa batchoy. Parang artista. Share-share lang. Ang sabaw sa bat... Aw, kan, lauya na?
Bulalo.
Ah, bulalo nga sabaw. Eh? Nagbakal si Habi. Ya, hinigop niya ang sabaw sa cup. Ang daming tao, nagdara. Ang tagbalito?
Nagdatingan pa ng iba.
Kaya? Ang gabaligya. Ito yung area may mga batchoyan. Ilonggo, batchoyan.
At syempre, pag batchoy ang order, hindi mawawala ang puto na binalot sa dahon ng saging. Mayroong Tids Batchoy. May Ilonggo Batchoy.
Okay.
Marami din silang tinda ng mga ulam.
Ito naman ang giant pole na ginawa nila, hindi pa matapos.
Hindi pa matapos.
Big pole para sa batchoy. At dito muna kami naglakad-lakad sa may bandang area. Pagkatapos namin kumain, dito naglakad-lakad. Dahil sobrang busog kami. Para matunaw-tunaw naman ang aming kinain. At manonood sana kami ng sine, kaso mahal. At nagpa-picture na lang si Hubby. At nagpa-picture na din ako sa kanya.